Give it to me like.
Hello po sa inyong lahat. Welcome po uli sa mga manonood. So first day ko po dito sa Poland. First day pa lang pero kita nyo naman umuulan na na umuulan na ng snow. First day ko pa lang yan ah. Sabi sa akin ng sabi sa akin ng office namin, maglakad-lakad daw muna ako dito habang may hinihintay sila. So samantalahin ko na din ipakita sa inyo kung ano itsura dito. First day pa lang ang sabi nila dito, medyo summer pa daw kaya, pero tignan nyo, <laughs> yellow na yellow na kagad. Oh, umuulan pa. So yung mga nag-a-apply dyan dito sa Poland, testingin nyo kung kaya nyong ganito kalamig. First day pa lang yan, medyo summer pa. Pero tignan nyo yung mga sasakyan, nagyayelo na. Ayan yung office namin, yung nakikita nyo yung ano na yan, yung ten na yan. Yung may ten, ten number na yun. Ayun yung office namin dito sa Abis. Company ko Abis, yung may hawak sa akin agency. So sabi sa akin, maghintay lang daw muna ako at maglibot-libot habang may hinihintay sila. Samantalahin ko na din ilibot kayo. Makita nyo dito kung gaano nagyayelo mga sasakyan. Oh, yelo. Yelo kagad. Hindi pa gaano malamig yan. Uh, libot-libot muna tayo. Sabi sa akin, maggala-gala daw ako. Hindi ko naman alam dito, kaya ituturo ko na lang kayo malapit dito sa kanila. Ayan. Yung lugar dito na nagyayelo kagad. Kung nakapunta kayo sa Snow Mountain, medyo malamig pa rin sa Snow Mountain ng konti. Dito, umulan lang ng yelo, pero kaya naman kung kaya nyo yung lamig doon sa Snow, Snow Mountain.
Woo!
So ayan yung office ng agency namin sa dito sa Abis. Pinakain pa nila ako doon sa Goro na yon. Sarap ng pagkain, nilibre nila ako.
Wow.
Uh, ang lamig. <coughs> Tignan natin yung sabi sa akin, matagal pa daw, matagal-tagal eh. O, kaya nila yung lamig dito.
Ayan. Yun yung mga nagpaparang eat, yung Uber Eats. Yung mga nagbabike na yun, Uber, Uber Eats. Kaya masarap pagkain dyan. Dyan ako pinakain kanina. So try natin maglakad-lakad. Ganito yung mga building nila. <coughs> Mm. Ang lamig. Umuulan. Sabi nila hindi pa daw yan gaano malamig eh. So hintayin ko lang ulit tawagan ako para bumalik doon. Itutur ko na din kayo dito. Dito ako ngayon sa Warsaw, yung capital ng Poland, yung city. Di bali dito kami, dito ako mag-accommodation. So hindi ko pa alam kung saan yung accommodation kasi first day ko pa lang. So tignan nyo naman mga nagyayelo. Dami. Yung yelo. Oh, ayan yung mga building dito. Yung mga sasakyan nagyyelo. Yung kalsada naman hindi kasi parang naulan lang. So tandaan ko lang uli yung pupuntahan na yun at babalik ako dun. Ipakita ko lang sa inyo yung city. Pupunta ako dun sa kung saan mas magandang view. Pakita natin. Lamig, di ba? Ah.
Tuloy mo yan.
So ayan.
Gusto mo yan eh.
So ayan, tignan nyo yung ano ko, nagyayelo na. Ila, isang araw pa lang ako dito. Paano pa kaya pagka magtagal ako dito? At kung yung mga gusto mag-apply dito, ganito yung mararanasan nyo. Hindi lang isang araw, masanay kayong ganito. Kasi sabi nung ano, medyo hindi pa daw to ano, summer pa daw dito, kaya tiisin nyo. Kung kaya nyong ganito kalamig, uh, okay lang. Pero kung hindi nyo kaya sa tingin nyo, huwag na kayo mag-apply. Napakalamig. <laughs> Tignan nyo naman yung mga sasakyan. Pero yung ibang tao dito eh, parang sanay na sila sa lamig. So dito ako sa pinaka city nila, sa Warsaw. Sabi sa akin eh, maglakad-lakad daw muna ako. May hinihintay pa daw silang ibang kasama ko. Yung partner ko dun, ma ah, madulas. Oh, ayan yung mga yelo.
Ay, hindi madulas. But doon sa Taiwan eh madulas. Ayun yung train nila dito. Nasa kalsada mismo. May H M din dito. Starbucks tsaka K F C. H M. Ah, lamig talaga. Pero yung sa kanila parang nag-normal lang. Wala pa akong nakikita ng Pinoy. Eh, H M nila dito. So, dito kasi ako sa main city. Eh, Samsung. So, tignan niyo yung train nila. Nasa gitna lang. Hindi ko pa nasusubukan dyan eh. Kasi nga, first time ko pa lang dito. Unang araw lang. Unang araw, video kagad. Eh, ganun talaga. Pakita ko sa inyo, di ba? Sa mga manonood, eh, ito yung city nila dito. Ang daming magaganda. Aw! Puro ang tatangos ng ilong. Ayan, train sa gitna dumadaan. Oh, uso din dito yung mga e-bike na katulad ng ganito. Kaya matataas din yung building dito, pero hindi katulad nung sa Taiwan, talaga matataas. So ito yung, ewan ko kung underground na to is M R T. Oh, uso yung mga ganito. Mga e-bike, e-bike na sa atin, e-bike magaganda sa Taiwan. Dito ganyan yung service nila. Ah, subway, pasok tayo. So ikutin muna natin to. Yung bank ng Poland. Ito. Wala. Ah, elevator. Elevator yan. Ah, yan, service nila. Mga ganyan. So marami din naglalakad dito. Pero base dun sa ano, sa Taipei marami, di ba? Pati na sasakyan ng umaanda may yelo.
Oh, lamig. Mga haba ng mga bus nila. Oh. Haba. Bus ba yan o train? Oh. Pero nasa kalsada lang eh, bus yun. So ito dito pala ako nakagala sa sa mall na pa ng yelo. May tubig na, may yelo pa. So balik lang tayo doon. Ayaw pa gumala ng ano, mahirap na. Hindi pa natin alam dito. Kita ko lang sa inyo yung city. Ito kasi city to eh. Ay yung mga pasyalan. City, parang ito yung sa Taipei. Ayun. Ikot lang ako doon, doon na uli. Oh, oh. Yung mga bus dito, dalawahan. Oh, haba. Ay, nahulog pala yung ano ko. Ah. Ito yung city dito. Pinaka main nila yung Warsaw. Ganito itsura. Apartment ata yung mga yun. Hindi ko pa kasi alam. Ang papakita ko lang sa inyo yung mga bus na katulad nun yan. Dalawa. Galing. And dalawa. Parang isang bagon na. M R T. Parang type ito. So, ang daming tao din. So babalik na ako doon. Hintayin ko na lang. Mahirap kasi gumala pa dito. Gawa ng baka maligaw tayo. Susunod gagala ako na kayo kung saan nyo, kung saan maganda. So ngayon, ikot-ikot muna tayo dito sa malapit. May mga K F C din pala dito. Ewan ko sa iba kung meron ganito. Kasi dito sa sa Warsaw, wala pa ako gano'ng nakikita ang Pinoy. Ewan ko kung saan sila.
Dito sa kalsada naman, hindi naman nagyeyelo. Sa mga sasakyan lang. Kasi yung ulan niya may kasamang tubig. Kaya pagdating ng yelo doon sa baba, natutunaw na. Ah, sarap magkape. Sarap magkape pagka ganito.